Ang galit sa social media tungkol kay Idol Klay Tambutso ay sobrang nakakatawa. Pinag-uusapan ang taong ito na nagkaroon lang ng ilang hindi magagandang laro sa preseason, talagang masama, at gusto na agad siyang batikusin ng buong social media. Hindi naiintindihan ng mga tao na nasa bagong team siya at sinusubukang matutunan ang bagong mga strategy, maghanap ng bukas na tira mula sa tres. Kamakailan lamang, laban sa Bucks, nakapagtala siya ng 11 puntos at naglaro ng mas mahusay. Sa video na ito, ating susuriin ang performance ni Idol Klay Tambutso sa kanyang bagong papel sa Dallas Mavericks, at kung paano siya naging epektibo sa roster na ito. Simulan na natin sa pagbusisi kung gaano ka-influential si Idol Klay Tambutso sa larong ito laban sa Bucks. Kinuha ng Dallas Mavericks si Idol Klay Tambutso upang paluwagin ang depensa ng kalaban, ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na kaya niyang gawin pa ang higit pa sa pagpapaluwag ng depensa? Sa pagkakataong ito, dumaan si Klay sa isang ball screen, hinawakan ang bola, lumiko sa screen, at ang kanyang presensya ay nagdulot ng dalawang depensa na lumapit sa kanya, kaya't naipasa niya ito kay Gafford para sa isang madaling puntos. Maaari niyong asahan na mas marami pang pagkakataon para kay Idol Klay Tambutso sa paglikha ng plays ngayong season. Naglalaro siya kasama si Kyrie, Papa Luka Don Pepot, at maraming pagkakataon mula sa mga ball screens. Pag-usapan natin ang mga off-ball screens na ito, ito ang magbibigay sa kanya ng mga pagkakataon sa jump shot. Sa larong ito, nag-set si Spencer Duende ng screen para kay Idol Klay Tambutso na nagbigay sa kanya ng malayang three-pointer. Napansin niyo ba yon? Si Spencer Duende ang nag-set ng screen para kay Idol Klay Tambutso, isang bagay na ginagawa ng Mavericks para guluhin ang depensa ng kalaban. Ang kakayahan ni Idol Klay Tambutso na magpaluwag ng depensa ay napakaastig. At sa larong ito, kahit wala si Papa Luka Don Pepot, nagkaroon pa rin siya ng bukas na tira. Tignan niyo ang play na ito, habang si Hardy ay tumatakbo papasok sa paint, nakuha niya ang atensyon ng maraming depensa, ipinasok ang bola kay Duende na ipinasok naman kay Idol Klay Tambutso. Dito makikita ang mataas na basketball IQ ni Idol Klay Tambutso. Nakita niya na mabilis ang takbo ng kanyang depensa, kaya't kumuha siya ng isang dagdag na dribble na nagdulot ng pagtalon ng depensa at nagbigay sa kanya ng malayang pull-up mid-range shot na pasok na pasok. Sa fast break, ganito rin ang mangyayari. Makakasama niya sina Papa Luka Don Pepot at Curry sa pagtakbo, at si Idol Klay Tambutso ay maghihintay sa kanan upang tumira ng malayang three-pointer. Sinasabi ko sa inyo, nagsisimula pa lang si Idol Klay Tambutso. Kung sa tingin niyo maganda na ang mga plays na yon, hintayin niyo pa ang susunod dahil mas wild pa ito. Sa pagkakataong ito, hawak ni Quinton Rampage Jackson ang bola, wala siyang mapuntahan, tila nawawala, at biglang ginawa ni Idol Klay Tambutso ang isang kamanghamanghang move. Pinaikot niya ang kanyang depensa, nagkunwaring pupunta sa kaliwa, na nagdulot ng pagkadismaya sa kanyang depensa, at nakuha niya ang bola mula kay Grimes at tumira ng fadeaway na parang rutinaryo lang.
Matapos ang laro, tinanong si Idol Klay Tambutso ng isang mahalagang tanong bakit hindi maganda ang kanyang laro at bakit hindi pumapasok ang kanyang mga tira. Mabagal daw ang simula niya. Wala naman daw dahilan para mag-alala ang coaching staff, at hindi rin naman naglaro si Idol Klay Tambutso mula noong Abril. Hindi mo raw talaga magagaya ang live play kahit gaano ka pa mag-practice. Sa huli, preseason lang naman ito, at dito niya nahanap ang kanyang ritmo. Sa huli, ipinakita ng larong ito laban sa Bucks kung bakit hindi natin dapat agad husgahan ang kakayahan ni Idol Klay Tambutso sa paglikha ng plays at pagtira ng tres. Nandyan pa rin ang kanyang mga skills at marami pa siyang ibubuga. Sabihin nyo sa comment section kung saan nyo sa tingin matatapos ang Dallas Mavericks sa Western Conference, at ilan ang magiging average na puntos ni Idol Klay Tambutso kada laro. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, siguraduhin pindutin ang like, mag-subscribe sa channel ko kung bago kayo, at salamat muli panonood sa video na ito.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.